Nagbabalik ang inyong Kuya Bings para sa isa na namang kwento ng pag-asa at pagbabago sa tulong ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Kilalanin natin ang dalawang taong nangarap lang tumulong sa kanilang komunidad at makaahon sa kahirapan. Pero naniwala sila sa mga pangakong hindi naman totoo at iba pang panlilinlang ng NPA. Kaya imbis na tulong, takot at paghihirap ang inabot nila. Panoorin natin kung paano nila nalampasan ang hirap at nagawang makabangon. Dito lamang sa Tungo sa Pagbabago.
Kasi sabi ng mga kasama noon, kapag ipinanganak mo yung anak mo, hindi mo na yan anak, anak na ng bayan, sabi nila sa amin. Dahil sa mga propaganda nila na papatayin kami kapag bumaba kami, napilitan akong iwan yung anak ko. Dahil kami ay lumaki sa kabundukan, pinagkaitan din kami ng kaalaman. Kung ano lang yung kinagisnan namin, yun lang yung alam namin.
Wala na akong magulang. Kaya kung saan-saan ako pumupunta, kung saan yung may trabaho, doon ako pumupunta. Kinuha ako ng Ilocano doon sa kwan. Doon ako tumira. Tapos masa rin ng NPA yun.
Nung pumasok yung mga NPA sa amin, sinabihan kami na kailangan namin mag-armas para maipaglaban yung mga karapatan namin. Pangarap kong maging doktor, kaya nung sinabi sa akin ng NPA na sumama ka sa amin para turuan ka namin manggamot. Pagpasok ko, ginampanan ko yung pagiging medical sa team muna nun kasi bago pa lang ako nun.
Sumampa ako sa kanila, yung pangako nila na matutulungan namin yung mahihirap. Kaya 3 taon ako sa loob, pero wala kaming natulungan kahit isa dahil hindi pala totoo yun.
Halos 2 taon bago ko nakita yung anak ko. Sabi ng mga kasama, pinapadalhan ng pera para sa panggatas niya. Pero ang totoo pala, hindi nila binibigyan.
Hanggang umabot ng 4 na taon, doon namin napagdesisyonan ng asawa ko na bumaba.
Nalaman na ganun pala yung kwan. Kung hindi ako bababa, sabi ko, dito ako mamamatay din ako kagaya ng mga kasama ko. Kaya napag-isipan ko na lang na bumaba, iwan ko na lang sila.
Nakuha ko naman lahat ng tulong na kailangan ko para makapagpanibagong buhay. At dumating ang time na inalok ako na magsundalo. Kahit naging kalaban ako, mainit yung pagtanggap sa akin. At ngayon ay isa na akong sundalo.
Well, nakikita ko sila talagang very active naman sila sa pagiging isang sundalo at very aggressive din sila na matuto. At yung dedikasyon sa trabaho ay nakikita natin sa kanila. Sila ay maituturing nating mababait at mabubuting mga kakampi at masunuring sundalo.
Actually, yung EO 70 is malaking tulong dahil dito sa San Mariano, ilang taon, ilang dekada na takot ang buong tao, ang buong community sa pagbanggit pa lang ng kanilang grupo. No? So kapag may mga nakita na silang ibang tao, takot na sila yan. Anong oras pa lang, alas 5, alas 6 pa lang, sarado ng mga bahay, sarado na ang mga tindahan. Nung dumating yung NTF-ELCAC na yan, ito yung naging isang way para unti-unting makamit ng San Mariano yung katahimikan.
Ngayong sundalo ako ay mas natutugunan ko kung ano yung mga pangangailangan ng pamilya ko. At sa mga natitira pang NPA sa loob, bumaba na kayo at maranasan din ninyo kung ano yung mga nararanasan namin ngayon. At upang tayo magsama-sama na labanan ang banta ng seguridad ng ating bansa.
I'm Private Michael Aguinaldo na dating NPA, ngayon na isang ganap ng army, at dito ko naranasan yung magandang buhay pala dito sa ng isang sundalo. Sa mga natitira pang nasa loob na kasama, sana bumaba na kayo at magkaisa tayo at magtulong-tulong para ipagtanggol ang Pilipinas.
Tulong ng ating pamahalaan sa kanila. Yun yung napaka-importante. Kasi tayo, hindi natin sasabihin na nag-surrender, nagbalik loob na sila, hanggang doon na lang tayo, na proseso sila, naibigay na yung E-CLIP, na iproseso natin, natulungan natin sila makatanggap ng E-CLIP. Hindi hanggang doon eh. Kailangan ipakita natin sa kanila na Tunay tayong kumakalinga sa kanila na pagbalik pamayanan nila, kasi una magbabalik loob sila, pagkatapos pagbabalik pamayanan, no? Yun yung termino ko kasi. Kailangan pagbalik pamayanan nila, ay kailangan alalayan pa rin natin sila. Kasi matagal na namundok ito, matagal na walang alam na trabaho ito, hanap buhay ito. Kaya kailangan natin silang suportahan. Kailangan natin silang alalayan. Hindi pwedeng bitawan kaagad. Pero katuwang natin dito ang lahat ng ahensya ng ating pamahalaan.
Ang kwentong ito ay patunay na lahat ng tao ay may pag-asa, kahit pa sila ay minsan nang nadala sa mali. Kapag binigyan natin sila ng suporta at pagkakataon, nakakabalik sila sa tamang landas. Dahil sa ECLIP, ang mga dating itinuturing na kalaban, ngayon ay mga sundalong matatapat at maipagmamalaki ng bayan. Ako si Kuya Bings at ito ang Tungo sa Pagbabago.